What's up mga kafengyo? Good afternoon. Ayan, may mga nakatambay ng ating mga ano sa low tide.
Masakit sa mata yung
So matagal din kaming di nakakapunta mga kafengyo, pero bago ang lahat, new looks tayo ngayon. Ayan oh. Si Mr. Tunying ayaw mangitim. <laughs> Balot na balot.
Kasi yung ilong ko, sinisipon.
Ako naman mga kafengyo ay excited sa paglalambat, kaya samahan nyo kami mga kafengyo ni Tunying para makahuli ng pwede nating ulamin dito sa dagat. Sana makarami kami mga kafengyo para meron kaming uulamin. Sabi mga kafengyo, talagang sinagad na namin ni Tunying yung pagpunta dito. Oh, ang lakas ng agos pa.
Pwede na mag... Punta na tayo maglambat.
Pagdulas kasi doon mga kafengyo kanina. Halos tangayin na kami ni Mr. Tunying eh. Dito walang sabit dito eh, ano.
Paano ka mag-ano? Dito boss.
Diyan.
What is up mga katun... Ay. What is up mga kafengyo? So here's is kafengyo.
So,
Our very handsome bossing.
yeah. Dagat eh.
Malalim pa doon.
Malalim pa doon. Let's... Grabe, grabe mo. Ganda. Paano tayo dito ah? Hop. Hey.
Okay. Ang laing mo naman, bossing. Uy! Ano yan? Yun. May butas. Malalaki oh.
Malaki nga eh.
Oh. Oh, may tapon.
Ha?
Oh, may tapon. <laughs> Umaambak ka ano eh.
<laughs> Excited. Marami yun ah, no? Ah, nakakarami ata kami ng banak ngayon, mga kapengyo.
Pili lang yung maguhuli dyan.
Kaya yan. <clears throat> Hagis tayo ng hagis yan. Mamaya eh, ano na pala?
Sumabit.
Sumabit.
Nandyan ka naman, boss.
Ha?
Nandyan ka naman.
Ay, andyan naman si Mr. Tunying. Our hero.
Hawakan ko na lang yung lambat, boss. Tapos ikaw sisisid.
Yeah. Baba tayo.
Bumaba ka dyan, boss?
Tayo, baba. Baba.
Game. You know? Lawak, no?
Ang grabe naman yung hagis ko dyan. Uy, meron!
Uy!
Ang lalaki, bossing! Ang dami!
Malalim yan. Tingnan mo.
Pero ang dami. Walang ano to. Madami to.
Pag hindi nakalusot, no? Uy, nga! Ang dami nga! Practice lang. <laughs>
Wala. Ang dami to, bossing.
Ramdam ba, ramdam?
Oo, oh, ang dami dito kanina eh. Nagsisigawan sila eh. Ayun!
Ayun!
Ayun! Malalaki! Uy!
Malalaki. Uy, ano yan?
Ano yan? <laughs> Jackpot nga oh.
Ano yan? Anong isda yan?
Talakitok ata yan eh. Grabe. Chamba. <laughs> Grabe, grabe ba?
Namiss yata tayo ng mga banak, ah.
Guys, tayo ng mga isda. Ayan oh, laki nito. Ano ba to? Talakitok to.
Talakitok ba yan?
Oo.
O talakitik? Di naman ganyan. Uy! Ingat ka, baka may ano yan?
Kamandag.
Kamandag.
Grabe ba? Grabe ba? Grabe ba?
<laughs> Ay!
<laughs> Grabe ba?
Baka makagat ko eh. Grabe yung bibig niya. Hindi pa mahirap tanggalin.
Oh, may pang-ulam na. Oh. Baba tayo.
Ito kaya, bossing.
Yakit.
Wala ka ba dyan?
Di ko lang alam. Ba? Madali tayo dyan eh.
O, isa pa dyan.
Ah, dyan sa banda dyan.
Ito, gitna.
Baka madali tayo dyan eh.
Wag na dyan. Maagos. Hindi ko masisisid dyan. Babalikan natin isang lambat doon.
Oo.
<laughs>
Te. Para makuha natin yung ano. Dito, boss. Dito. Sige pa, lapit ka pa. Mababaw dyan, lapit ka pa. Lapit. Yan. Pwede na. Grabe namang lambat yan. Litog, mga ganun eh. Kung wawasagin sana niya yung lambat sa sobrang laki, ano?
Huwag naman, nakakatakot naman.
Ah, bossing. Tapos tutulungan kitang maghila.
Pagkahila natin, sirena, no?
Huwag naman sirena, bossing.
First time. Uy!
Uy. <laughs>
Uy, yung ayo.
Nakawala, sayang. Na meron? Uy, isa.
Pwede na.
Isa pwede na.
Hindi ko makawala. Agay! Ash!
Ang lamig ng tubig.
Yung isa eh.
Sige, pigsam. Tanan. Hindi, kita man. Nagwapo ya.
Sumabsabot dakma niya.
Permi ah. Pakita mo ito ah. Yun. Uy! Ano ba? Dami. Yung lima.
Tingnan!
Two. Ang dami. 2, 4, 5.
Eh, dapat tilapia.
Walang tilapia dyan.
Ay, wala. <laughs> Tama ko.
Hindi ko sa'yo.
Alam mo ay, ito siguro yung ano, ay, yung hindi banak, yung maliliit yung kaliskis niya.
Wow. Oo.
Anong tawag doon?
Alugasin. Alugasin sabi nila eh.
Sino? Grabe.
Grabe. Grabe yung nahuhuli natin.
Nakakamangha.
Lima. Grabe, kanina wala. Ngayon,
Eh, kung napirme sana ang garne, eh, di pagkakasarap.
hindi pala, wala talaga dun sila. Nandito lang sila sa ano. Dito lang sila naglalaro. Dun sa kabila, marami pa yan.
Oo.
Mr. Tunying.
Ganun lang pala yun. Okay!
Okay. Okay. Anong aki? Akin ka na lang.
Akin ka lang.
Akin. Hanggang sa makuha natin yung hinahangad natin. Yun. Grabe naman yan.
Bulabog talaga lahat. Pagulugin muna natin.
Okay.
Kabukbutang mo dahil camera na.
Dadakkel mata na.
Ano punta tayo?
Yeah, look, look.
Yun!
Ay ko.
Nagdaklo!
Nagdakkelan.
Oh!
Miyaw. <laughs> Hi, how? Nina naga ma. Lisa naga ma.
对，
Oh. Hi, Honto ma.
不知道呢。
Oh, naga po sa mega lipay ni Kolay. Mega lipay lai Kolay ma.
我知道你，啊，
对。对对对对。
Oh my God.
chỉ là bên giờ tôi.
哪里？要卖吗？
Sakit na.
Na magaangat ka dyan. Ne, kunay, adadalag na mo tanta ka kabukol mo. Uy! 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 Oh!
Madalim na talaga.
Madalim ba?
Wala lang.
<laughs> Ano, naghilig ka kami ng agprank eh. Surutan tayo lang ni Bossing. You know? Ne, kung ano, susar tayo dyan, Bossing ah.
Saan? Kasla mapugsa dyan pulsok ya.
<laughs> Kaya tama ko na kasi mapugsa ng katitlog. Kadagdag sa mga ngayon eh. Naguyo din, kasla na puno eh. Nay. Ado na ta, ada, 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 ada. May isa. Duwang ka na ta, ayan, timam.
Kaya mo kita. Basit.
Nagkarit ka. <laughs>
Eh, dyan eh.
Ah, basit.
Basit. Parang apa eh.
Met ah.
Birbirok ti apa.
<laughs> Niyan, apa niya kinuam di ko? Aglaklako ice cream di jay ka na. Apa ka na? Agsangsangit mat. Apa niya naramid mo? Kasano mat? Gumatgat na ti ice cream ta nakabarbara. Sinaludsod na ka na, anak kayat mo apa? Ko na, dinano ko nga dago sa <laughs> Ang corny. <laughs> Gumatgat na lang ice cream kat. Sinaludsod ako na no kayat ko apa. Nakayat mo apa ko na nakidi. Binitog ko na ko na. <laughs>
Binitog ko na.
Magmayat na kita na alam mo no. Talo. Upat.
Wala man ti basit.
Wala, wala. Sika maglinis. <laughs> Linis sama padawat. Nagmayatan.
Mayat nga biyak.
<laughs> Ano, babat nito, babat aming bossing.
Kalanta na. Aw mo dadakkel.
One.
Ayan mga kapengyo. Nangunguha kami ng tahong. Ayan oh. Tingnan mo sa likuran mo. Sobrang lamig. Kasi ilalabas si Kapengyo bukas. Meron tayong lulutuin para maulam niya. Dalawa kami nito yung mga kapengyo. Lamig ah. Kunting ano. It's very cold.
Yeah.
Yeah. Oh. The water is very cold. <laughs> Oh.
Nakainom ka na naman ng tubig dagat.
<laughs> What the? Oh, it's I catch it very big like this. <laughs> Dali mo dito, wala tayong lalagyan.
Paano itong nandito? Pag iniwan ko ito, wala na.
Marami ba dyan?
Oo.
Dito sobrang dami.
Hindi pa naman lahat ng iniiwan mo eh. Pwede mo pang balikan.
Ay. <laughs>
Ay!
Wala na akong lalagyan. Ito na sila. Ay mga kapengyo, lamig na lamig na kami ni Mr. Tunying. <laughs> Wala, nagtakbuhan na. Wala na, hindi ko na mahagilap. Grabe. Ayan si Mr. Tunying. Yun. Ganda ng lagayan niya mga kapengyo. That's great.
Oh my! I got a lot here, man!
Dami.
Look!
Itaas mo, itaas mo. Ano? Ayun. Ay, lanchi pata doon. <laughs> Katikim ka tuloy ng lanchi pata, oh.
Ano yan? Nag-enjoy pa ako eh.
<laughs> Huwag ka na mag-enjoy, please. <laughs> Masakit na yung tagiliran ko. <laughs> Sobrang lamig.
Punuin mo na lang kahit ano. Punuin lang natin ito. Kung saan nadali ko na yung marami, nakakatawa.
Atras. Akin na yung lagayan. Tayo. Ah, nangangati na naman yung ilong ko.
Di ba? Laki? Hindi pa tapos yung mga nag-inom doon. Hindi pa tapos. Ay.
Masakit na yung ilong ko eh. Kati na. Ibang kati na. Pag ganito ako mga kape, pag ano na.
Ay, thanks man. Busog na ako sa tubig alat.
Taas mo. Andun, lalaki pala yan eh.
Hindi na ako makakuha mga kapengyo eh. Kasi yung ilong ko na naman. Oh. May ipapakita ko sa inyo yung laman yan. Kanina pa.
Nakatago kasi. <laughs>
Kanina pa kasi kami kumukuha mga kapengyo eh.
And what's wrong when I hurt you? Andin to busing.
Oh, diba? Ang ganda. Yan pala yung purpose niya kaya pag tatanggalin natin mga kapengyo para
Kami lang maglinis.
ako nang maglilinis. Ayan.
Ikaw na tinitignan.
Oo, tingnan. Hindi na kailangan tignan yan.
Ang dami.
Medyo madumi yung
Oo. Kapit ka ah. Ikaw ka na. Ito ka, binitawan eh. Kumaguyod.
lalaki mga kapengyo. Sige, lagay mo lang dyan. Ako nang bahala magtanggal. Tan! Rabiitan taon. Rabiita yung taon. <laughs> Okay na. Sige, lagay mo na dito.
Ay, lulubog to. Mababasag
Ay, wag, wag. Yung ano lang. Yung ano lang ang ilagay mo, bossing.
Lulubog yung barko. <laughs>
Lumlumnet, kuntum tumpaw. Tibulan, ken aldaw. Karaman pa'y ti panawen, kanu aya.
Ay, ay, aton.
Ngem agtalina ed kalata, dito'y puso ken kararwak.
<laughs> Tumatalino ka pala pag nalalamigan ka. <laughs> Nagiging
Naglami isti panawen, tunying agawitan.
apo na yun. <laughs>
Maasi ka, maasi ka, kuma.
Kanayon ko sapsapulan. <laughs> Imas ti arakop mo. <laughs>
Arakop mo nga nagsamit, agraman.
Magugulat na lang ako, boss, eh. Sikat ka ng songwriter.
Hmm? No. Sabi nga ni Pulong eh, no way. <laughs>
No way. Pakas dito.
Magado na lang lakayin. Pero may lakay. Pas dito nga din na ako.
Yak mari na dyan.
Ayan mga kapengpeng.
Oh! Ay, lumubog! Ito yung
Ayan mga kapengpeng, ayun yung nakukuha namin, no? Oh. Marami din, isang sako yung tubig.
Ikat na ito?
Dito, dito tatangin ta ako. Ilagay natin sa gilid para sa susunod may gagamitin ulit tayo.
Grabe ka.
Awan to styron.
Ano, arat na gapit dyan?
Benar.
Palengke.
Naglamiis.
Ayakat!
Oh. Lakay, kamen!
Wala, wala.
Wan. Ay. Ang importante, makatikim kami ng tahong kasi.
Dahil sa lamig eh, kung ano-ano ng
Oh. Sobrang tagal kasi na hindi na kami nakapunta dito. Ha? Oh. Wait lang, boss.
Tingay.
Ah, grabe, isang sako din pala. Yan.
Tingay, boss.
Eh, ingat man, lakay, boss. Malaka, lamais, lakay! Lamais! Awan. Ha? Wine. Darling.